In 1 kilometer, keep left.
Keep left pa.
Keep left.
Grabe. <laughs> Yan, bali nandito na ako sa bahay kasi nakita naman yung ulan, grabe kalakas. Bali, sakto siguro na pauwi na ako ng maaga kasi pag galing doon sa may Intramuros kanina, wala pang ulan yung pick up ko doon kasi doon galing, drop off dito sa South Supermarket sa Valenzuela, sa MacArthur. So yun, bago pagkaakyat namin ng Smart Connect, Harbor Link, napakadilim na. Sabi ko kay sir, parang lalakas ako sir yung ulan. At di pa kami nangangalahati. Bumuhos na yung grabe lakas ng ulan. Halos di ko na nga makikita yung kalsada. Kaya yung takbo natin halos gis na lang ata yun. Sobrang bagal. <laughs> Ayan, kahit paano nakarating. At ito na rin pagkakataon para mapagpahinga ng maaga kasi bukas na lang ulit ako bibiyahe. Hindi kaya yung kalsada na daanan ngayon. Kasi check na yung mga baha na naman dyan sa paligid. Lalo na kung baka ma-accept kong booking. Pag nag-online ako baka papuntang Malanday. Mas lalong maaga paglalim ng tubig doon. Dito pa nga lang sa may Karuhatan, baha na. Kakaulan pa lang yun, wala pang 30 minutes nung pagbagsak ng ulan. Lalo na siguro kung maghapon na. Pero ngayon medyo minahina na, kaya lang bukas na ulit tayo bibiyahe. Ayan, maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlog ngayon. At kita-kits tayo sa sunod na mga video. At sana bukas din naman sana umulan para makabiyahe na rin ng medyo maayos-ayos.